Good day sa inyo, magandang tanghali. So, Motosafe Vlog nga pala. By the way, may gusto pala akong share sa inyo kasi di ba nga sa mga previous upload ko, nabanggit ko sa inyo na mapapanood nyo yung Smash 115 ko na nire-restore. So, ito yung first vlog niya na gagawin natin dahil magpapalit tayo ng buong harness ng aking Smash 115. Siya ay 2013 model, ngayon ay nasa 12 years old na siya. And ano din, nakakalungkot din kasi 4 na taon ko na rin siyang hindi na-register. So dahil nga nagkaroon tayo ng Honda Click, napabayaan natin siya sa probinsya, naiwan siya doon. So hindi siya na-register. Pero yun nga, dahil hindi siya napaggagamit, nagkaroon siya ng mga sira, no? Hindi naman malala. Ngayon, nagka-problema ako sa wiring niya. Kasi pinakilman yung wiring nung ako'y nandito sa Maynila. Then kasi yung motor na yun nagkakaroon ng ano, ng problema, nalolobat yung battery, etc. etc. Hanggang sa pinakilman nila yung wiring, naging spaghetti. Ngayon, nung ginamit ko na yung motor, pinalitan ko ng battery, is nagkaroon na siya ng mga grounded. Pagka naka-engine on siya, may ilaw yung neutral light niya. Pag pumreno ka, nagsha-shutdown lahat. Namamatay as in patay ka, namamatay ka agad. Pag andar mo, pasok ka ng primera, pag namreno ka sabay, namamatay. So, yun nga, dahil naging spaghetti wire na siya, hindi ko na alam kung kaya pa bang ayusin yun. Kaya ang ginawa ko, bumili na ako ng bago. So, ipapakita ko muna sa inyo yung luma. Ito yung luma niya, guys. Ito. Papansin nyo, spaghetti na siya. Oh. May iba't ibang wire na rin na nakakabit. Okay, so ito ay stock wire niya. Dala-dala ko to nung ako'y bumili sa Caloocan, no, ng bagong niyang harness wire. Ngayon, ito, nandito yung code. May nakasulat daw dyan. Ngayon, burado na kasi. Sabi, siyempre, sa tagal na rin, dahil 12 years old na siya, nabubura din. Ngayon, dinala ko to, is yun din, useless din. Kasi yun nga, yung code wala. Ngayon, pag bibili pala kayo nito, lalo na sa mga old model na Smash 115 carb type, tapos disc brake yung unahan, kailangan visible pa rin yung code dito. Para, yung kasi yung pagbabasihan nila. Sabi sa akin sa mga tindahan na napuntahan ko, katulad dito sa may Moto Asia, sa Caloocan. So, kung mahilig kayo pumunta ng Caloocan at mamili ng mga pyesa, alam na alam yan ng mga rider. Sa Moto Asia, wala rin silang stock, no? At kasi nga old model to, hindi pa nila alam kung magkakaroon, kung kailan magkakaroon. Then pangalawa, tinuro nila ako sa Ano bang pangalan ng isang store na yon? DNC 1. So, yun nga, ganun din. Wala ring stock. Baka mamaya iba yung mabigay na model. Kasi may mga series code to na number eh. Hindi basta-basta na pang-smash, ayun na kagad yung harness na bibigay. Hindi. Nagkakaiba rin kasi yan ng diagram ng mga wiring. Kaya hindi rin basta-basta sila nagbibigay kasi marami nang lumabas na bagong model ng Smash. Ngayon, so yon, sad to say, hindi rin tayo nakabili doon kay DNC sa may 10th Avenue sa Caloocan. Cycle Mar ba yun? Pangalan ng store na yon. Andito yung resibo niya eh. Dito ako nakabili ng harness. So ito yung luma ko. So wala na talaga to, hindi na maayos pa kasi salasalabat na yung naging nangyari. Spaghetti na talaga. So ito yung bago na harness wire. So pasensya na kayo kung medyo mahaba tong video natin. Ano? Gusto ko kasing i-share yung naging problema ko sa motor ko. Ayan. May code siya. Ayan, may mga ano yan, may code yan. Hindi ka basta-basta bibili ng harness. And then ito rin, oh, may code sa mismong harness. Yan. Buti na lang meron pa silang stock, no? So ngayon, pag bibili kayo ng harness ng wire nyo, harness ng motor nyo para sa Smash, eh kailangan dala nyo yung CR. Kasi doon sila magbabase kung anong series yung or yung code number na para doon sa harness nyo. Okay? So, ang bili ko dito is, sa unang pinagtanungan ko is 1,315. Ganon din doon sa pangalawa. Doon sa pangatlo is 1,170. Tama ba? Oh, 1,170. Itong buong harness wire ng Smash 115. Pang 2013 model to. Okay, carb type. Eh, kakabit ko. Ngayon, first time ko lang din kasi magbaklas ng harness at first time ko lang din magkakabit. So, ang mangyayari dito is try and error tayo dito. Pero hopefully, maano natin, maikabit natin ang ayos at mapagana natin. Pero before ko naman pinagbabaklas yung wiring ng motor ko, pinagpipicturean ko para alam ko kung saan mga nakasaksak yung mga socket. Then, bumili na rin ako ng air filter. Yan. Original na air filter. Then, sinamahan ko na rin siya ng spark plug. Okay. So, yun lang. Ang nagiging ano ko sa inyo, advice ko sa inyo, pag lalo na mga old model na yung motor nyo. Unang-una, ang unang ingatan nyo dyan is yung makina. Hanggat kaya nyo mag-maintenance ng makina, Monthly, palit ng langis, mas better. No? Change oil kayo. Then pangalawa is yung wiring. Pinakamahalaga yung wiring, alagaan nyo rin yan kasi sa naranasan ko, napakahirap humanap ng harness ng Smash 115, lalo na kung old model na yung motor mo. So, yun yung mga natutunan ko. Kaya, yun, kabit na natin to para makita nyo rin. Actually, hindi po ako expert na magaling ako magkabit nito ha. <laughs> Try and error lang tayo, subukan natin. So wala namang masama kasi first time natin. So hopefully, gumana. Spark plug. Eh, di na yung luma niya. Yan, medyo matatagalan tayo dito kasi mangangapa pa tayo.
Hirap pagbago, titigas. Guys, gumagamit din pala ako nito, electric contact cleaner. Mga sakit na yan, pinagbabaran ko yung kanina. Kasi nagkakaroon ng amag yan eh.
Okay. Sasama natin ito dito. Dito yun eh. Kaso nabali. Dito. Hindi naman kayo maliligaw dyan kasi may ano eh. Salpakan. Ito, dito. Magkakalapit lang eh. Oh. Yan na. Yan na tayo dito. Ito. Ito ay sa ilalim. Dito sa may starter. Ito, sa may starter dito. Starter. Yun. Ha? Ito naman tayo. Sa battery ito.
Brake light. Pasok lang sa ilalim. Ayan. Signal light. Kusina. Okay.
Magbabalik ang Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Okay, so tapos na natin siyang kabitan ng bagong harness ng wire. Yan. Bagong harness wire. Tapos na yan. Pabalik ko na rin yung U-box. Kabit ko na yung battery. Yan. Ang kulang na lang nito is sa headlight. Ito. Saan ba yan? Yung sa headlight at saka yung sa dalawang signal light. Tapos na. Tapos dito pala sa mga switch dito, yung mga connection dyan, pagpalit-palitin nyo na lang. No? Pagpalit-palitin nyo na lang. Minsan kasi hindi tama eh. Minsan yung busina napunta dito. Minsan yung signal light napunta rito. So pagpalit-palitin nyo na lang yan. Oh, all goods na yan. Bago spark plug, bago ang air filter. Ayan, testingin natin. Yun, no? Yan, dati pagka naka-neutral, tapos pepreno ako. Namamatay yan eh, yung neutral light niya. Ayan. Yun, no? Gumana na. Dati pagka pinreno mo yan sabay, mamamatay eh. Ngayon hindi na. Kasi bago na buong harness wire niya. Ayun lang. Dali lang naman siyang ikabit. Lalagyan ko na lang to ng ziplock. Tapos babalik ko na yung fairings. So yan guys, katatapos lang oh. Naibalik na natin yung mga fairings niya. Bago na yung harness wire niya. Ano na lang yan, rehistro. Next week, i-rehistro na natin yan. Ayan, oh. Bago na uli yung wire niya. Hindi na ulit kumukurap. Malakas na rin yung busina. Oh. Nakakahiya lang pindutin kasi baka may natutulog pa.